Hi guys! Ayan, so before pala kami mag Puregold, nagbangko muna kami, nag-deposit muna tayo, no, para sa ilalaan natin sa October Hakot Day. Ayan, alam natin Oktoberfest yan, mga alak yan. Malaki-laki puhunan yun, guys. Kaya nag-deposit na tayo. Ayan. And then, pagkatapos ng deposit, punta tayo ng Puregold. Ayun, hindi ko na naipakita sa inyo kung ilang push cart yun. Pero sasabihin ko sa inyo is 5 push cart. <laughs> Ganon kadami yung ating hinakot before mag October 1. Inuna na natin yung ating mga dapat kailangan dito sa ating tindahan. Para sa ganon, hindi sabay-sabay. Kasi alam ko kapag ganyang hakot din ng mga alak, hindi siya pwedeng iiwan. No, hindi siya pwedeng COD, dapat ano, check out. Ganon. Kaya dapat maaga tayo sa October 1. So, balak ko pa nga mamili na rin ng mga ipanreregalo natin or ipang-give away natin ng mga alak-alak sa October 1. Kaya malaki-laking puhunan yun kasi ayun na lang yung ipang-give away ko. Balak ko yung Alfonso na ilang ml ba yun? Yung 750 ba yun? Or basta yung hindi 1 liter na Alfonso. Ayun sana yung i-give away ko sa mga malakas, no? Malakas, ano, bumili ng alak sa akin. Ilan lang naman sila. Kaya okay na rin naman yun. So, kaya malaking budget yun. Ayun na nga, hindi natin sila pinagsama para sa ganun. Eh, hindi sabay-sabay. Tsaka yung gastos natin, titingnan natin kung <laughs> Kung magkakasya. Kasi dito pa lang, nagdala na ako ng halos 20 mil. Yung pinamili natin ngayon sa market pagkatapos ko nag Puregold is, nag-ano naman ako, pumunta ako sa mga school supplies, dun sa InCheck. Yan, bumili ako ng mga wala na sa akin tulad ng mga ballpen. Hindi ko na ipakita sa inyo guys kasi napapagod na ako. <laughs> Napagod ako buong araw. No? Yung mga ballpen na red and blue, tapos illustration board, mga kung ano-ano yung mga hinahanap ng estudyante, binili ko. Yung mga wala ako. Ayan, katulad nung portfolio ba yun? Ayun, hinahanap nila sa akin. So, ayun, bumili na tayo. Tapos yung mga ibang wala dito, tulad ng mga straw, ano ba yun? Styro cups, mga plastics. Ayan. And then, pagkatapos nung pumunta na tayo ng market, ayan, doon na ako bumili ng mga tinapay. Ito, pakita ko na sa inyo. So, ito, inayos ko siya ngayong gabi para bukas i-display na lang natin. No? Ito mga banana chips. Ang puhunan nito is 5 pesos. So, may 2 pesos tayo kasi bentahan ko nito is 7. Siyempre, dapat naman dos. Grabe kung isasais natin yung piso kada ano, ipamasahe pa natin. Nag-commute tayo, di ba? Ito, Shing Aling, marami naghahanap. And then, itong chicharon na to, na tig 18 pesos ang isa sa akin, pero sa iba 20 na yan. Ang puhunan niyan is, kung hindi ako nagkakamali, is 250. 250 o 245? Ayan, ilang pieces yan? 2, 4, 6, 12, 18, 19, 20. 20 pieces. 18 pesos yung aking bentahan yan. Ito, yung maliit naman to. Tig 7 naman to. Ayan, dapat nga 8 na yan eh. Kasi ano siya eh, 140, 25 pieces. No? Kaso nasanay na yung mga customer ko na ano, 7. Pero baka yung 8 ko na yan. Kasi yung isang klase ay 7 eh. Pero nakabibila ng ganito, 125. Isang klase yun, hindi siya yan. Kaya baka yung 8 ko na yan. And then ito, inayos na natin yung mga tinatinapay. So inibabaw ko yung mga malalambot, yung madaling amagin. Ay, ito. So hindi naman madamihan yung binili ko niyan. Tig ano lang, lalo na yung mga ganitong ano. Yan, tiga ano lang yata to, tiga 6. Para hindi tayo masiraan. 6 yata o 8. Tapos yan, puro matitigas na yan. Tapos meron pa sa mga ilalim, mga otap. Ano pa ba yun? Ito, pilipit. Ayan. Ito naman, 7 isa, 3.20. Oh, 3.20. <laughs> May pa-discount na piso tayo. Ayan. And then, So, ito yung mga, ano, ingay, wait lang. Ayan, ito yung mga toys, candies pala yan. Ayan. So, hindi ko pa siya na-display. Di, bumili pala akong mantika. 71 pesos ang kada litro ng mantika dito sa amin, guys. Eh, wala akong galon. Kaya yan, tiga ano muna, plastic-plastic muna. So, 5 liters yan. And then, itong dalawang Kopiko Blanca. Diba lahat sa inyo, meron man nagko-comment na yun nga kung magkano na nga tinaas ng Kopiko Blanca or na mga kape dito sa amin. Ayan. So, dahil meron akong nakita sa market na mura-mura. Talagang mura. No, kapag isang case ang iyong bibilin. Ayan, isang box. Kaya naman, nung tinanong ko, di na ako nag-atubili na dalawang box na yung binili ko para naman hindi sayang yung aking pamasahe sa tricycle. Kasi magkano rin ang tricycle, pamasahe ko is 200. Oh, diba? So, guess what? Kung magkano yan? Ang isang box ng Kopiko Blanca Twin is 1,390. So, lumalabas siyang 115 pesos. O, di ba? Eh, dito talaga ang bentahan na niyang mga twin na yan, 125, 124. Ganun na ang bentahan niyan talaga. No, pag bumili ka sa mga wholesaler. So, di na ako nag-atubili na bumili ng dalawang box. Yan. So, 1,390 ang isang box ng Kopiko dahil number 1 yan dito sa aking tindahan, ang Kopiko Blanca Twin Pack. <laughs> May pag ganun. Ito naman yung gagamitin sa kantin. Yan. Wag na yan. So, yun yung ating mga pinamili ngayon. Yeah, at saka pala yung tuyo. Ayan, bumili ako ng tuyo kasi ang aking tuyo is kukunti na lang. And then, pakita ko lang yung ating tindahan. Aray ko naman. Ayan. Status ng ating tindahan, gutay-gutay na. So, thank you Lord. Gutay-gutay na ulit ang ating paninda. Oh. Diba nung kailan bloom na bloom yan eh. Yung last ano natin eh, last vlog ko sa ating pa-tour sa ating tindahan eh. Diba bloom na bloom ang ating tindahan. Ayan. So, ubos-ubos na yung ating mga patoys. Then yung mga candies ko, garapon ko, ayan oh. Pakita ko lang. Wala, ang dami nang walang laman talaga.
Yan. Kaya bumili ulit tayo. Yung bukas ko na i-display yun, guys. Yung mga candies and patoys natin. So, yung namili na tayo kay, ano tawag dito, kay Puregold. Ayan, hintayin natin mga 2 araw. Yung ano, oh, yung itlog ko, isang tray na lang. So, bibili ako bukas ng apat na tray. Mga delata ko, pakita ko sa inyo. Ayan, oh. Di ba liwanag na, oh. Ang dami na rin kulang yan. Mga diapers ko, ayan. Wala lang ako 2XL, pero meron ako nitong XL, large, tsaka medium. Hindi ko pa siya nare-refillan. Ayan, marami pa naman ako mga diapers dun. 2XL lang ang wala ako. Na kay Puregold pa. Yan. So, marami pa rin akong Yakult. Ang Yakult sa akin, may nagde-deliver sa akin, guys. 45 pesos lang. Kasi sa wholesaler yan, sa Puregold is 50 pesos. Ngayon, meron nagde-deliver sa akin, 45 pesos. Ano siya, truck talaga siya ng Yakult. So, Zonrox, marami pa naman tayo niyan sa taas. So, nung kailan nagpa-deliver ulit tayo nung linggo. Pa-deliver tayo ng mga case, soft drinks tsaka alak. Then, sa gin, ayan, may tatlong box pa ako. Nagpa-deliver din ako sa Jack Shine. So, yun lang talaga yung mga ano sa akin, kulang-kulang. Itong mga, yan, mga chichirya. Ayan. So, ayun yung pinagpaguran natin ngayong araw. <sighs> Nakakapagod talaga, guys. Lalo na sa market. Kasi nakamotor nga lang kami ni Hubby. And then, syempre, kailangan may magbantay dun sa mga pinamili namin. Kaya dun siya sa taas. Ako yung tagahakot. <laughs> Kaya akyat baba, akyat baba ako. Kaya itong binti ko parang nanghihina ngayon. Pero nakapaglinis na ako nung pinalitan ko na si Mama. Naglinis-linis na ako. Nakapag-refill na nga tayo ng mga tinapay. Tapos nailabas ko na rin yung mga baso-basura natin. Ayan. So wala naman tayo masyadong re-refillan dito sa ano, sa ref natin. Ayan, guys. So, sipag-sipag lang hanggat may ano pa, hanggat kaya pa, no? Sipag-sipag lang hanggat kaya pa. Huwag nga lang abusuhin ang katawan. Kapag pagod na, pahinga. Pag inaantok, tulog. <laughs> Diba? Ganun lang. Ang benta, nandyan lang yan.
Yun nga lang, kung talagang mas okay sana kung mayroong magbabantay talaga sa akin or mag-o-open, no, ng umaga. Yung alas 6 pa lang, open na yung store mo. So, okay sana kung merong ano. Kasi mama kasi hindi na rin siya pwedeng gumising na maaga. Nahihilo din kapag masyado siyang gumigising na maaga. At ganun din po ako. Kaya kapag inaantok talaga ako, natutulog talaga ako. Kasi may ano ako, may sakit akong vertigo. So ayoko ng ano yun, ayoko na maramdaman. Kaya tanghali na ako nakakapag-open, alas 10. Kasi gising ko alas 9 talaga. Gustuhin ko man ng umaga kaso ayoko kasi ayoko na nga maramdaman yung ganung hilo-hilo. No, sayang. So yun lang guys, ang aking share for this vlog. Yan, sipag-sipag lang hanggat kaya pa. Ipon-ipon din hanggat meron. Kasi hindi natin masasabi, alam nyo na ang panahon pwede magbago. Kaya hanggat maaari, i-advance na natin yung ating mga pag-iisip sa mga ganong pangyayari. No? Huwag magpaka ano naman, magpaka-worried. Basta, alam natin na hindi naman tayo pababayaan ng Diyos. Yan. Thank you, Lord. Yan. So, thank you guys. Thank you for watching. God bless you all. And take care always. Bye!